Yo, what's up, mga ka-Bosskotv? I'm back. Sa video natin, mga boss, ay tatalakayan natin, pag-uusapan natin ang patungkol sa mga aswang, lalong-lalo na sa mga manananggal. Diyan sa mga naniniwala na mayroong aswang o manananggal, ay pwede nyo na po itong i-skip itong ating video, mga boss. Doon naman po sa mga hindi pa naniniwala o nakakita ng manananggal, mga boss, patapusin mo itong video dahil meron po akong ipapakita sa inyong video na kuha sa CCTV. So kung ready na po kayo, watch this.
Ay, Diyos ko!
Nakita nyo ba yan, mga boss? Ang tawag po dyan is manananggal. So totoo talaga, mga boss, na may manananggal, ano? Actually ako, mga boss, sa probinsya namin, nakakita naman po ako ng tinatawag na aswang, pero hindi siya gaano nga klaro katulad nitong nakita natin sa CCTV, ano? Yan, klarong-klaro talaga yan, mga boss. Kasi yung experience ko talaga sa probinsya, mga boss, ay isa lang parang malaking ibon na gusto kong buhatin. So diyan sa mga bata, no? Lalo diyan sa mga bulubundukin, nako po, kayo mga bata ha, wag po kayo talagang magtitiwala o maglalakad o aalis ng bahay ng gabing-gabi na. Lalo na kung merong mga tinatawag dyan sa inyo na aswang. Dahil yan po talaga eh napakadelikado para sa inyo. So yun lang, maraming salamat. At kung pwede, pakishare nyo rin itong ating video para malaman ng iba na talaga namang may manananggal.